Sampung bagay na nagdudulot ng malas sa ating bahay, kaya naman kung meron ka nito sa loob ng bahay maaari natin itapon, para maiwasan ang dala nitong malas sa atin. Hindi nakakapinsalang mga bagay, ngunit inaangkin ng mga palatandaan na maaari silang magdala ng problema sa mga naninirahan sa bahay. Ang bawat bansa ay may kanya-kanyang mga palatandaan, at kakaiba ang mga ito ay katulad sa mga kung saan tayo mismo ay naniniwala. Karamihan sa mga kawili-wili, ang ilan sa mga pamahiin na ito ay may isang napakalohikal na batayan. Ang mga bagay na hindi mo kailanman makikita sa bahay ng mga taong naniniwala sa mga palatandaan ay nasa aming pagpipilian. Isa. Palakol. Sa isang apartment ng lungsod, ang palakol ay tila walang silbi, ngunit sa bansa ay hindi mo magagawa ng wala ito. Gayunpaman, ang ilan lalo na ang mga taong walang tahanan ay nag-iingat ng ganoong instrumento kahit sa lungsod. At kung naniniwala ka sa mga palatandaan, kung gayon ang palakol ay maaaring maging isang malakas na anting-antang, dapat mayroong ilang mga imahe sa talim nito, at ang tool mismo ay naipit sa door frame. Ngunit may isa pang panig, pinaniniwalaan na kung panatilihin mo ang isang palakol sa bahay sa lahat ng oras, maaari itong magdala ng kamatayan sa isa sa mga nangungupahan. Sa anumang kaso, ang item ay hindi ang pinakaligtas na itago sa bahay. Dalawa. Berdeng pintura. Ang berdeng pinturang dati ay nakamamatay sa literal na kahulugan ng salita. Parisian green iyon ang tawag sa kanila. Ang kulay na ito ay napakasunod sa moda sa kalagitnaan ng huling siglo. Ginamit ito sa lahat mula sa mga laruan ng mga bata hanggang sa wallpaper. At magiging maayos ang lahat, ngunit ang pintura ay naglalaman ng arsenic. Dahil dito, simpleng huminga ang mga dingding sa isang lason na arsin ng gas. Sa huli, tumigil sila sa paggawa ng pintura na may arsenic, ngunit mula noon pinaniniwalaan na ang berdeng pader sa isang bahay ay palatandaan ng pagkabigo, sakit at kamatayan. Tatlo. Alitaptap. Kung ang mga bata sa bansa ay nahuli ng mga alitaptap at dinala sila sa bahay sa isang bangko, mas mahusay na palabasin ang mga bug. Ang alitaptap ay itinuturing na nakababatang kapatid na kidlat. Kung siya ay tumama malapit sa bahay o isang alitaptap ay nakarating sa loob, ito ang napipintong kamatayan ng isang tao mula sa pamilya. Apat. Patay na palamuti. Kasama rito hindi lamang ang mga tuyong bulaklak, kundi pati na rin ang mga pinalamanan na hayop, at maging ang mga shell ng dagat.
Ang lahat ng ito ay hindi maitatago sa bahay sa anumang paraan. Ang mga bulaklak ngayon ay nagpapalabas ng patay na enerhiya, ang mga shell ay dating tahanan ng isang nilalang na ngayon ay patay na, at ang pinatay na mga hayop ay simpleng barbarica, walang mga puna dito. Ang lahat ng mga bagay na ito ay maaaring humantong sa mga seryosong sagabal para sa sambahayan. lima. Lumang walis. Kapag lumilipat sa isang bagong lugar, hindi ka maaaring kumuha ng walis o walis mula sa lumang bahay kasama mo. Sinasabi ng mga palatandaan na siya, kasama ang basura, ay nagwawalis ng swerte at kaligayahan sa labas ng bahay. Gayunpaman, ang isang walis ay hindi isang bagay na nagkakahalaga ng panganib. Nagkakahalaga ito ng isang sentimo, kaya maiiwan mo ito sa dating lugar. anim. Pula at puting mga bulaklak. Ngunit mas mabuti na huwag itago ang mga ito sa isang vase. Sinabi ng isang matandang tanda na ang gayong pagsasama ay umaakit ng kamatayan sa bahay. Ngunit ang palumpon ay agad na magiging ligtas kung magdagdag ka ng iba pang mga bulaklak, hindi lamang pula at puti, dito. pito. Buksan ang payong. Ang pagbubukas ng isang payong sa loob ng bahay ay sa kasamaang palad. Ang palatandaang ito ay nakaugat sa mga sinaunang alamat ng Egypt at tradisyon ng Scandinavian. Sinabi nila na kapag nagdala ka ng isang bagay sa bahay na nagpoprotekta sa iyo mula sa ulan, sinisiraan mo ang mga espiritu ng sambahayan. Ito ay tulad ng pagsasabi sa kanila sa simpleng teksto na ang kanilang proteksyon ay hindi gumagana. Ang lahat sa bahay ay agad na nagsisimulang magulo. At kung hindi ka maniniwala sa mga tanda, mas mabuti pa ring tuyuan ang sarado ng payong. Sa ganitong paraan ang tela ay hindi umunat at ang payong ay tatagal. walo. Mga kwardo na gawa sa mga eksena ng giyera o sakuna. Isang likas na sakuna, isang eksena ng labanan, isang likas na katalagman, isang pagkabagsak ng barko ni ang mga larawan, o mga kwadro na gawa, o mga kopya na may ganitong mga paksa ay hindi maitatago sa bahay. Sinasabi ng mga palatandaan na ang mga imahe ng mga kaguluhan at kasawian ay nakakaakit sa kanila sa iyong bahay, na nangangako ng pagdurusa para sa iyong pamilya. Siyam. Upuan ng tamba-tamba. Kung regular mong ginagamit ito, kung gayon walang problema, ang tamba-tamba ay magiging pinakapayapang bagay sa bahay. Gayunpaman, kung mayroon kang isang upuan para lamang sa kagandahan, umakma sa panloob, o minana, at ikaw mismo ay hindi umupo dito, kung gayon mas mabuting alisin ang ganoong bagay. Ang mga ugat ng mga palatandaan ay lumalaki mula sa mga lumang alamat ng Ireland. Sinasabi nila na ang isang walang laman na tamba-tamba ay nag-iimbita ng mga masasamang espiritu sa iyong tahanan. At dala nila ang lahat ng pinakapangit, kalungkutan, kahirapan at kamatayan.
Sampu. Cacti. At narito ang isang kontrobersyal na tanong. Sa isang banda, hindi inirerekomende ng Feng Shui na panatilihin ang mga tinak na halaman sa bahay, ang kanilang agresibong enerhiya ay nagdaragdag ng antas ng salungatan sa bahay. Hindi pagkakasundo, pag-aaway mabuti, sino ang nangangailangan nito? Ngunit kung inilagay mo ng tama ang isang cactus, halimbawa, sa isang windowsill o sa isang pasilyo sa tabi ng pintuan, maaari itong maging isang mahusay na pang-otre sa malas. Kaya naman po huwag kalimutan pakibahagi sa mga kakilala, kaibigan o kamag-anak, para po makatulong sa kanila na maiwasan ang pagpasok ng malas sa ating bahay. Muli maraming salamat po.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐.